Grabe, mga kababayan. Basahin nyo, mga kababayan. Disbarred lawyer Attorney Gadon was paid 4.67 million as a President Ferdinand Marcos Jr. advisor on a poverty alleviation last year, making him the third highest paid among seven presidential advisor in 2024. Gadon's salary and allowances in his first full year as a anti-poverty amount to about 12,700 per day or about 389,000 monthly. Grabe. Ganun kalaki ang sinasahod mo, Gadon. Tapos wala ka namang nagawa. Ano bang nagawa mo bilang isang poverty alleviation advisor kay Bongbong Marcos? Wala. Lalong tumaas nga ang mga bilihin eh. Pag tinatanong ka, ang sinasagot mo about sa mga Duterte, tang ina mo ka, bobo ka. Tapos ganyan pala kalaki ang sahod mo. Grabe pala yung pinapakain namin sa'yo, ang taong bayan, tapos wala ka namang kwenta. Tang ina ka, Gadon, grabe. Hayop na yan. 4.67 million yung kinita mo sa gobyerno. Sa ganun-ganun lang, na wala ka namang nagawa. <laughs> Tang inang buhay to.